Magandang tanghali ng Martes mga kabayan. Ito na ang ating tinanim. Ayan oh. Ayan na, tubo na oh. Tagdadalawa. <laughs> Tumubo na ang ating okra mga kabayan. Tapos dito sa kabila, tataniman na natin ito. Ayan oh, kale. Tapos meron tayong kombinasyon pipino tsaka lettuce. Ah, umpisahan na natin. Umpisahan na natin ang pagsasabog. Kaya mga kabayan, unahin natin tong kale. Hmm, ang liliit. Sasabog ko lang. Alam ko malalaki din to eh. Ayan oh. three hundred na buto. Kalahati lang ilagay natin. Trip-trip lang tayo eh. Tsaka malalaki yung ano nito, dahon. Okay. Lagyan ko muna ng mic para maganda-ganda yung ano, sounds kahit malayo. Sasabog-sabog lang natin. Tama-tama, umulan ng tatlong araw eh. Tatlong araw, tatlong, dalawang araw lang pala. Sa dami na ito mga kabayan, siguro naman eh may lalabas at lalabas dito. Ganito lang yung paraan ng pagtatanim ko kasi limitado lang yung oras natin eh. Okay. Saan na yung ating isang ano, ito. Dito naman tayo. Hmm. Kombi to, kombi. Dami ng ano, oh. Dami ng tawag dito, lettuce. Ganun lang din, sabog-sabog lang. Uy, inayak yata dun ah. Kalahati lang din.
Ang galing. Ang husay. Okay na yan. Sunod natin yung pipino. Yung pipino, lalahat na natin. Ipang-cover natin sa lettuce. Sa gilid natin ilalagay. Ayun o. Oh, bagsak na. Ayaw pa. Yun. Yan mga kabayan. Oh. Gilid natin ilalagay. Okay. Mura lang naman to. Sunod-sunod lang. Dito naman sa kabila. Para sa kluban. Gilid. Gilid lang. Okay. Okay, dalawa na lang. Patapos na ito, titimpla na tayo ng pamatay peste. Mabango-mabango yung bagong tubo natin ano, halaman eh. Okay na mga kabayan. Titimpla naman tayo ng pamatay peste. Ayun na mga kabayan, ito na. Ang timpla ko na. Ang timplada nito four milliliters sa apat na litro. Ito eh one point four lang. Kaya, uy, ang lakas oh. Ganda. Siguradong pagtila ng ulan ito, dire-diretso ng ano na ito eh. Insekto. Every five days. Patipid to. Kalahating takip lang ng ano, ng bote ng pesticide, insecticide. Hmm. Yan, oh. Martes nga pala ngayon. Yung kabila, sprayan na rin natin.
Okay. Prevention is better than cure. Yan o. Hanggang sa susunod ulit. Bukas ulit mga kabayan. Update, update. Okay mga kabayan. Araw na ng Miyerkules. Yan na, nakapag ano na siya, oh, tulos. Grabe yung tulos niya. Oh. Metal. Oh, lalak na yung ano niya. Oh. Tingnan natin ang ating ano, ang ating pananim. Oops. Iyan, oh. Yan na ang ating pananim. Ba't ganyan naninilaw? Ganyan ba talaga yan? Tingnan natin. Oh. Iyan, oh. Yun pa, oh. Tigdadalawa. Uh-huh. Yan na. Ang panahon natin ngayon, maaraw na. Iyan, oh. Ang kita mo yung araw. Sa Biyernes na natin didiligin yan. Mm-hmm. Hindi pa naman agad-agad na sisibol yan. Dito na lang muna tayo mag-focus kay okra. Linis-linis. Mm-hmm. Parang, parang gusto kong sprayan eh. Sprayan ko kahapon kaya lang umambon, dire-diretso ang ambon. Parang na-wash out lang. Mm-hmm. Okay, update, update lang tayo ngayon. Bukas ulit mga kabayan. Okay mga kabayan, timpla muna tayo ng gamot. Ito yung gamot na binili ko. Chung Hapa. Chung Saba. Wow. Tapos meron tayong five hundred milliliters na tubig. Konting-konti lang. Yan o. two liters sa four milliliters. So five hundred lang to. Kapatak lang yun mga kabayan. Patakan na lang natin.
Nakalimutan ko yung tuwing. Okay na yun. Ano nga ba yung nasabi ko nung nakaraan timplada niya? Nakalimutan ko na eh. Tapos ngayon, sara natin. Ayan. Kalug-kalugin. Basahin na rin natin yung ano, yung kama para dire-diretso yung pagtubo ng mga buto. Saka ang pangit ng ano, tawag dun, yung ating okra, madilaw-dilaw. Tara, sana natin. Ayan o. Di ko alam kung normal lang to. May dilaw-dilaw siya, yan o. Parang tinitirada ng mga insekto sa gabi eh. Pero diligan muna natin bago tayo mag-spray. Yan, may natira pang tubig ulan, kaya ito muna gamitin natin, oh. Para masustansya. Kasamang nitrogen. Yun, oh. Dali. Ayos. Ayun, give na tayo talaga. Let's go. Ayan. Saka natin to apply ng pesticide, insecticide. What's up, kabayan? Yun o, ang daming insekto. Lipat natin, cameraman. Ang ating cameraman. Yun. Kuhang-kuha tayo lahat. Hmm. Sige, dilig. Isayin natin to para dire-diretso yung tubo ng ano, buto. Dito ang kale, doon ang lettuce. Ang tanong, tutubo nga kaya? Sa gilid naman yung ano. Sa gilid ang pipino. Ano, daming insekto. Tapos kuhanin ko yung ano doon, yung ginamit niyang pamunla. Gagamitin ko para doon ako magpupunla.
Magpupunla tayo. Meron pa tayong ano din eh. Meron pa tayong mga buto. <clears throat> Okay na. Dali na mga kabayan. Dito naman. I-spray-spray natin ng ano. Ayan o. Insecticide. Nadadali tayo ng insekto eh. Alright. Ayan o. Dilaw-dilaw. Paliguan lang natin ng ano. Ito muna yung ginamit ko. Hindi muna yung ano. Di bomba. Di bomba rin naman ito eh. Hindi, di pisel. Mm-hmm. Ano ba ginagawa niyo dyan sa aking pananim? Ah, guys. Ang insekto. Iyan, ano. Ang application na pala nito mga kabayan, every five days ang pagbomba. You know. Okay. Araw ng Huwebes nga pala ngayon mga kabayan. Biyernes na bukas. Pahinga na naman. Bilis ng araw. Hindi natin titigilan ito ng pag-spray mga kabayan. Bukas ulit. Kahit every five days ang pagitan. Gawa nga ng maraming insekto dito. Ayan na, dyan na. Ayan mga kabayan. Daming insekto dyan. Hmm, spray spray lang. Okay na yan. Dito, spray na rin natin. Dito. Ba't tumayo ka? Cameraman. Tagilid kasi eh. Ayaw. Ayaw talaga. Hawakan ko na lang mga kabayan. Pambugaw lang, pambugaw.
Okay. Nayari na natin mga kabayan. Bukas ulit. Hindi, dali na natin ito sa loob. Ah, mawala pa rito eh. Salamat sa panonood. Sa susunod. Alright mga kabayan. Biyernes na. Last day na. Pahinga na naman. Spray lang natin ng konti yung ano, ating pananim. Tapos, hindi na tayo magdidilig. May patay na daga oh. Spray-spray lang. Bakit kaya naninilaw to? O natural lang. Konti lang. Konti lang yung spray lang. Ayan. Ganyan. Hindi ko mawari kung bakit nagkakaganyan eh. O kung natural lang yan. Ayan. Tapos dito, yung ating kale. Wala na akong masulyapan. Ayun oh, yan ang buto oh. Hindi pa nasupang. Yung pa oh. What's up? What's up sa'yo? Pero tutubo rin yan. Pag kada umaga naman eh, basa yan. Gawa ng hamog. Itong lettuce ang mahirap makita. Hindi mo talaga maano. Napakaliliit pa. Tapos parang gahibla lang ang buto. Yan. Hanggang sa susunod na ano ulit. Update ang ating mini garden. Yun, ganda ng ibon, no? Nakikita. Ayun, no? Mga kabayan, nakikita niyo ba? Yun, no? Klaseng ibon ka. Wow. Ayan. Yung klaseng ibon to. Kita. Wala na. Yun, no? Ang malaking ibon to, ah. Okay. Sa susunod ulit na ano. Update.
Nadala yung tripod. Dagdag ko na nga rin sa vlog niya. Ilibing natin dito yung patay na daga. Dagdag sustansya rin yan. Yan na mga kabayan, ah. Yan na natin ilibing. Dagdag sustansya sa ating mga alaga. Lubang lang natin para hindi mangamoy. Sigurado mangangamoy yan eh. Tapos tapakan natin para walang sisingawan. Okay, pwede na yan. Tagan lang natin ng konti. Bala ko pa naman taniman to ng ano, sa gitna. Um, kung anong pwede pa. Pwede pa lettuce yan. Okra yan eh. Okay, dali na.